Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Nasa paikot-ikot.
Nay!
Oo.
Po!
Oo.
Oh.
Oo.
Ano pangalan mo, Nay?
Ha?
Bigyan ng jacket? Bigyan ng jacket.
Yan, ka!
<laughs> Ito pa, Nay. Nay, kung tatakbo ba si Yorme, harap kayo sa camera. Kung tatakbo ba si Yorme Isko Moreno, meron ba siyang pag-asa sa atin?
Ay, 100%.
Ah, meron naman. Meron. Sa pagbabago.
100%.
Oo.
Kasi, siyempre, track record ang ano dyan eh, pinaglalabanan eh.
May record na eh. Ano na, may ano na dun eh.
So, siguradong siguradong pasok.
Subok na talaga. Oo, siguradong sigurado na.
Pasok na pasok.
Gaano kasigurado?
Gano'n,
100%.
Panalo na tayo.
100% panalo na.
Panalo na!
Ano sinasabi ko?
Basta na.
Ay, ito maganda. Ano ba yung natatandaan nyo na proyekto ni Yorme noon?
Napakarami.
Gaya ng
Gaya ng malinis na kapaligiran, yung dating palengke.
Oo.
O, yung lahat ng palengke, wala nang amoy.
Palengke, yung mga, oh, wala nang amoy.
Napakalinis.
Malinis na ang palengke namin.
during pandemic. Yan, yan, yan.
Ayan.
Pandemic, active.
Oh, active nag-aano siya sa ano, sa bakuna.
Oh, kasi bakuna. Mga bakuna, di ba?
Bakuna, yung drive-thru na bakuna. Food pack.
Oo, di ba?
Oo.
Ano kaagad, updated.
Oo.
Punta na kaagad,
Nag-iikot-ikot.
Oo, magaling.
oo.
Saka, parang nabalita ko, hindi yan umuwi sa pamilya niya, doon sa City Hall na Diba?
Di na, kasi siyempre, yun ang talagang public
Oo, tama yun. Oo. Para malaman niya yung puso ng ano, ng tao.
servant. Yun ang public servant.
Meron ba kayong mensahe kay Yorme Isko Moreno? Sakto nanonood sa atin. Harap kayo sa camera.
Ah, Yorme!
Harap kayo sa camera. Yan. Ikaw muna, Nay.
Yorme! Number 1 ka sa amin. Huwag kang mag-alala. Panalong panalo ko 100%.
Diin na, diin na.
God first.
Ikaw, Nay.
Ah, number 1 siya dahil nakakatulong siya, lalong-lalo na sa mga senior, yung mga may sakit, o mga allowance, so kailangan namin yun eh.
Yung mga allowance. 500 din yun, Nay. Magkano rin sa isang taon yun?
Oo, tama yun.
May cake pa kayo.
Oo.
Mahal na mahal nga kayo ni Yorme, yung mga senior na.
Ayaw naman.
Oo naman, may cake kami lagi.
Alam namin yon. Alam namin yon.
May cake pa lagi.
Oo. Lahat ng benepisyo.
Oo.
Ayos. 100% na yan.
Oo.
Panalo na, pasok na.
Approve na yan.
Okay, maraming maraming salamat. Ano pong barangay nyo? Barangay 808.
Okay.
Na.
Ma'am Elena, saka Josephine.
Josephine.
Alright.
District pa. Elena, Suya.
God first.
God first.
Sulat. Oh, God first.
Amen.
Amen.
Okay, si Tatay, punta tayo dito. Tay, liga rito, Tay.
Isa lang, isa lang.
Tay, liga rito. Tatay Mel ng Barangay 808. Tay, ano masasabi mo, Tay?
Magkasama ko sila eh.
Okay, ano masasabi mo, Tay?
Replay lang yan.
Replay you.
Maraming nagawa. Yung ospital na Maynila, sa Manila, so, maraming senior na nabiyayaan doon.
Una na, kapatid ko, libre. 65,000 ang binayaran. So, orny na yan. Kaya lang may kulang pa eh.
Correct. Ano pa?
Dapat yung sa senior, dagdagan ng budget.
Yun.
Kasi kulang na kulang. Alam mo, ako wala akong pensyon. Kasi nga, di ako nagpensyon. May kumpanyang niloko ko, hindi na ako nagpensyon. Kaya lang, inaasahan ko yung bigay ngayon ni Yorme, sana laki-laki ang konti.
Gaya na sinabi ni Yorme, may awa ang Diyos.
Pambili lang pagkain kasi yung pambintenas. Ako, awa ng Diyos. Herbal lang, gumagawa lang ako ng herbal ko, ilang bumubuhay sa akin.
Ayan, sakto tay. Nanonood sa atin si Yorme Isko Moreno. Sabihin nyo na yung mga gusto nyo sabihin. Ayun.
Wala, ikaw, Yorme, reply lang yan, baka Diyos ka eh. Lahat na sasabihin ko, gawin mo. Kasi ayoko magsalita na alam mo yun eh. Alam mo yung kahirapan. Yung kahirapan ng mga senior, namamatay sa ospital. Pero sa Hospital Maynila, isa sa kapatid ko, 65,000.
Wala akong binayaran.
Libre, TY. Pati yung kasi, sa makabilang buhay na. Pati yung prunular, wala din bayad. Free lahat! Galing mo, Yorme, kaya lang eh. Maraming marites, hindi ako naniniwala. Yun lang.
Maraming salamat.
Ayoko sabihin ang pangalan ko kasi, ano,
Makita na tayo eh.
<laughs> kaya na.
Hindi, okay lang. Okay lang yun tayo.
Yorme, Yorme, eto pangalawa, sabi ko sa iyo ba, nung in-interview ko doon sa St.
Pulso naman ng masa yon.
Pius Onyx Church, sabi ko, Yorme, panalo ka na, mahal ka ng mga senior.
Yun ang sinasabi ko. Maraming salamat, Tatay Mel. Nay.
Bless, God bless, Yorme.
God bless po. Nay.
Lagi, lagi kita napapanood sa Eat Bulaga. Magaling yan, magaling. <laughs>
Kung tatakbo si Yorme Isko Moreno, meron ba siyang pag-asa para sa inyo?
Meron po, napakatagal na, inaantay na namin yan.
Meron. Ano ba yung mga nagawa noon ni Yorme na pwede niyang gawin ngayon?
Marami na po. Siyempre, hindi na rin namin mabilang sa sobrang dami na nagawa ni Yorme. Kaya nga,
During pandemic?
Uy, pandemic, ayuda.
oh, yung may pandemic, lalo-lalo na yun. Ayun na.
Ayun, no?
Grabe nga do, ayuda.
Marami po yun, marami.
O, eto, sakto. Lagi nanonood si Yorme sa atin eh. Baka meron kayong mensahe. Ikaw muna.
Sana pagandahin yung Maynila para umlad.
Kuya, ikaw. Mensahe kay Yorme.
Ay, ano, Yorme, sana bumalik ka na. Hinantay ka na ng Batang Maynila. Yorme, two joints.
Yun, sinasabi ko. Maraming salamat sa inyo. Thank you, thank you so much.
Marami.
Bakit kamo?
Eh, sa nakaraan na naging siya mayor, eh, magandang performance niya. Kaya lang binigla siyang umalis, eh.
Yun lang parang kinakatampo mo. Pero ngayon, mukhang babalik eh. Ano?
Oo, eh, sigurado na siya sa amin.
Meron ka bang mensahe para kay Yorme? Sakto, nanonood yun.
Siya kasi matulungin na sa kapwa niya mahirap.
Baka may mensahe ka tayo.
Okay, ah?
Baka meron kang mensahe, nanonood sa atin yun.
Ayun lang ang mensahe ko sa kanya na mabait siya, matulungin sa kapwa niya mahirap.
Yeah? Gusto mo siyang bumalik?
Kasi galing siya sa mahirap eh.
Gusto mo siyang bumalik?
Oh, gusto kong bumalik.
Maraming salamat, Tatay Nestor. Barangay 818. Thank you, thank you, thank you so much. Ano ba yung mga nagawa ni Yorme na natatanda mo na yun?
Noong pandemic, hindi niya pinabayaan mga lolo at lola. May food pack kami monthly.
Saka yung cake.
Mga senior, meron pang black rice and ensure, yeah.
Ayuda. Ay, allowance.
Allowance.
Sakto, Nay, nanonood sa amin si Yorme Isko Moreno. Baka meron kang mensahe sa kanya.
Huwag na siyang magdalawang isip kasi sure na sure na siya. Panalo na. Oo, yan ang number one.
God first. Maraming salamat, nanay.
God first.
Thank you, Tay. Thank you.